Luoy in town. Wala na kay kalingawan be. Naghinuktok in town siya. Luoy anak bata oy. Wala na kay kalingawan. Imuha ba yung paborito ang nadaot, no? Bata? No? Imuha pa yung paborito, no? Ay! Hala, same lagi ta. Sabay ta. Dili man na maayo na ako, be. Si Papa ra gyud ang makaayo ana, be. Kaluoy ana ay. Di man imposible man na.
Lula, bish. Papalit Lula, dili na Lula, palit ko bike.
Oy, hinay. Hinay.
Hinay, dong. Ay, di ko kaayo ana dong. Pasensya kay dong ha.
Nganong bitaw tagam? Nakakaon jud kag tagam. Uy, ayaw ako, dili ko kabalo mo ayo ana. Na, ikaw ra jud mo ayo ana, be. Dili na makaya ayo na ni mama. Unsaon man ako magikon. Dili man madalag magic ang tanan gud, be. No? Ay. Ay, kaon, kaon, kaon. Na. Kay panihapon na nimo, ha? Okay? Uy, kaluoy sa bike in town. Nadisgrasya ang bike, kaluoy.
Dito sa din ang bike.
Dito ah, lagi kan magdeka. Ay, dili makaya na, be.
Deka, gipalit ninyo or
500, ay 600 eh. 600 lang. Di naman na makaya, be. Ayo, be, di na makayag ayo, be.
Asa sa Ate Arlene doon makablo. Makablo. Tapos sponsor dito ko sa Ate Arlene ka.